Sa wakas, maaga kami nakapagtinda last week. Hindi kasi talaga ako morning person eh. Alam niyo na, night shift ang trabaho namin. Hindi ko nga inaakala na sa aga ng pagtitinda namin nung araw na yan, meron agad bisita. Kitang-kita namin siya nakatambay na agad malapit doon sa pwesto namin. Nagmumuni-muni. Kaya agad-agad namin siyang tinawag. Hindi nga namin siya agad muna binibigyan ng pagkain yan. Kumbaga paunti-unti kasi gusto namin malambing muna namin siya. Sobrang galak nga namin yan kasi sobrang aga niya. Talagang siya yung pinakanauna namin na bigyan. At ang nakakatuwa dito, nakita nyo ba yan? Sa background, paunti-unting naglalapitan na rin yung iba. Pasensya na kayo kung yung isa mukhang anino lang ah. Pero huwag kayong mag-alala, yan yung itim na aso na pinapakain namin. O, di ba? Tatlo na agad yung nasa background niya. Nagulat nga kami dahil nagsilapitan na rin sila. Ang bibilis talaga ng mga pang-amoy at radar ng mga to kapag pagkain. At the same time, ayos lang dahil nga mas maaga, mas mabuti. Para talagang busog na busog at talagang mabibigay namin yung pagkain na gusto nila. Kumbaga, first come, first serve kasi yan. Pero alam niyo naman na hanggang makauwi kami, yung mga usual na dinadaanan namin, talagang tinitiran pa rin namin. Pero syempre, iba pa rin talaga kung mauuna ka. Pinaglalayo-layo nga namin yan sila pag binibigyan. Kumbaga, may spacing. Kasi kapag wala, nako, magrarambulan yung mga yan. At itong si Alapan ayaw bumaba. Feeling VIP talaga. At ito namang kulay puti, doon naman yan sa kabila part ng pwesto namin. Alam ko nakita nyo to sa live namin na tinatawag ko si Alapan yan. Paano pagkatapos ba naman kumain, diretso uwi na agad, walang lingon-lingon? Hindi man lang nag-thank you. Pero joke lang, ito namang sumunod, kasama na din ng kulay puti yung isang kamukha niya at kakulay niya. Bali, ayan nga pala yung mga aso doon sa may lugawan. Hindi ko alam kung bakit tumatak na rin talaga sa isip nila kapag nandyan kami, na kahit na doon pa sila nakatira sa may tapat, tatawid at tatawid sila. Pero tuwing nakikita namin na patawid na sila, mini-make sure namin na safe silang makakatawid doon sa kabilang part ng pwesto namin. At pagkatapos nga namin kumain ng almusal niya ng mga bandang alas 8, nakita nyo papalapit kami. Tinatawag kami ni Papa, paano? Nandun pala si Alapan, bumalik ulit. Tamang tambay lang doon sa pwesto namin. Siguro naisip niya, ay magbantay nga muna ako dito habang wala pa sila. Nakakatuwa talaga tong aso na to. Bukod sa ang pogi-pogi niya, talagang napakabait niya. Siya lang kasi yung aso na napipet at nahahawakan namin. Kaya siguro feeling niyo favorite namin siya. Hindi naman sa ganon, pero kasi syempre siya yung nalalambing namin kapag nandyan kami sa pwesto namin. At itong isa, sa malayo talaga namin siya kinukunan. Kasi kapag malapit ka, umaalis yan at naiistorbo ang pagkain niya. Sadyang mailap lang din talaga siya. At nung nagligpit at pauwi na nga kami niyan, may nakita kaming isang aso. Botchog na botchog. Sila yung mga aso na kinupkop ng mga caretaker dyan. Wala namang problema dahil Ayan nga, siya na lang ang pinakain namin at yung isang kasama niya. Nakakatuwa nga dahil kahit na may amo sila, nung nakita nila kami, agad-agad lumapit. Siguro sabi nila, ay doon tayo sa may ayuda. Masaya nga kami nung araw na yan dahil kahit papano, ang dami rin talaga naming napakain at nabusog ng mga aso. At ang sumunod naman na pinakain namin, yung mga aso doon sa may naghihilot. Pagkatapos nga namin sila bigyan ng mga kanin yan, dog food naman ang binibigay namin pagkatapos para talagang busog na busog sila. Next naman, doon sa may bukuhan. Lagi nga kami nag-aalala niyan dahil tuwing naririnig ng mga pusa nito, yung e-bike namin, kumakaripas ng takbo at sinasalubong kami. Siguro sa sobrang tuwa nila nakakain na sila ulit ng masarap. At ito naman yung aso na kinupkop doon sa may bukuhan. Nako, sobrang botchog na. Naiisip nga namin next week, luwagan yung tali niya sa leeg kasi talagang pumuputok-putok na. Wala nga pala yung nagtitinda ng buko ng araw na yan, pero pinakain namin sila. At may mga ilan-ilan na mga aso din na talaga na lumapit sa amin. Yung mga madudungis na aso na yan, pinakain din namin yan sila. Nung mga time na yan, wala na kaming kanin. Bali, may mga dry food kami at wet food. Pero lagi naman kaming handa. Yun naman ang pinaghahalo namin para meron pa rin talaga silang makain. 'Di ba? O 'di ba? Boodle fight sila Muning oh. Ayan, sila binibilan talaga namin yan sila ng pang cat food. At ang last naman na dinadaanan namin doon sa may Sea Oil. Tuwing dumadating kami doon sa may gas station, lumalabas yung asawa ko or yung papa ko, isa-isa na silang sinisitsitan na tinatawag. Kasi tuwang-tuwa kami kapag ganyan, isa-isa silang lumalapit. Kasi karipas talaga yung mga takbo nila. At ayan, nakakatuwa lang at nakakataba lang din talaga ng puso dahil nung araw na yan, sobrang dami namin napakain. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta po ninyo sa amin.